Hello mga kabayan! Gawin po natin healthy at the same time yummy ang ating recipe for today. Magluluto po tayo ng masarap na ginisang itlog. Ayan, kung napapansin niyo mga kabayan, oh, very healthy, very yummy, perfect for breakfast. Diba mga kabayan? Tikman na natin. So let's start cooking. Ganito lang gagawin po natin mga kabayan. Igisa lang po natin ang bawang, sibuyas, maraming kamatis sa mainit-init na mantika. Siyempre, kailangan mag-golden brown muna ang ating mga sangkap bago po natin ihalo ang ating itlog. Ulitin ko nga po, itong ating recipe is just very quick, very easy, and very healthy.
Correct.
So ngayon, hinalo na po natin ang ating itlog.
Tama na, ubos na.
Tatlong itlog ang ginamit ko mga kabayan ha. Itong kung napapansin nyo, medyo luto na ang ating itlog. Ayan! Perfect na perfect pang breakfast ang ating recipe mga kabayan. Ito na, ay nag-sprinkle na po tayo ng onion spring leaves para mas lalong sumarap at saka bumango ang ating recipe, ang ginisang itlog na may maraming kamatis. So what are you waiting for? Kakain na tayo. Ayan na siya mga kabayan. So, napakasarap diba mga kabayan? Ayan. So ngayon, ililipat na po natin sa ating bowl at saka mag-breakfast na tayo. Perfect na perfect. Very healthy at the same time, very yummy. Oh, ayan na siya mga kabayan. Ready to eat na. Kainan na. Kain na po tayo mga kabayan na bawal magpagutom.